At nalaglag na po. Ang ganda.
Uy, tanggalin mo muna. Wala akong mak-
Barag.
Am I really that much to handle? Breaking these niggas down like an animal. You don't really to blow you up.
Hi guys!
Tapos yung mga kulitan.
Welcome to my YouTube vlog. Ngayon, pupunta tayo ngayon sa...
Hindi, pakilala ka muna.
Ngayon.
Introduction. Kasi
What up? What up, people? Dapat ano ko dito? Very, very mindful. Very, ano yan? Very mindful. Very, ay, ano yun? Ano yung sinasabi sa TikTok?
hindi ko alam.
Very mindful. Very demure.
Very sophisticated.
Yeah. Dapat. Ngayon, mag-ano tayo, lip screen.
Hermosa Open House.
Lip screen from, from me. Siyempre, ako bumili. Wala naman from you. Ang ganda naman sa araw ng <laughs> malabab na ito. Mag-ano lang tayo, lip screen. Nakapag-lip tint na ako ng Etude. Etude. Lalo lumabo, bakla. Dito ka sa dede ko. There. On the way tayo sa... Saan tayo pupunta? Las Piñas. Deliver natin yung, yung kahoy na ginawa ni Idol sa isang fan natin. Fan ba siya o nag-comment lang siya?
Oo. Top fan yun eh.
Top fan naman siya. Top fan ni Idol. Ni Adol. Ito na ang aking first ever video here on YouTube. Maging YouTuber na lang ako. Ganun din, wala din nanonood sa akin sa Facebook eh. Alam mo, hindi pa rin ako nakakapag-ganto ng maayos. Kanina pa ako dito.
Ano?
Anong pangalan ng vlog ko sa YouTube?
Huwag Sarah Vlogs, malamang ang dami ng Sarah Vlogs.
Parang ayoko na maging si SarahMotalks. Pero SarahMotalks na lang.
Ano na lang.
We're here na. Two minutes away. Two minutes away na lang tayo, guys. One minute! The Passenger Princess. Na bakit hindi daw matutong mag-drive? Bakit matututong mag-drive kung marunong naman akong umangkas lang? Ano to?
Ma maano dyan, maluwag?
Sige. Go. Hi guys! Tapos na kaming magkabit ng kahoy.
Ganda mo dyan.
Tapos na kami. Ay, pupunta na kami ngayon kay La Boss P. Kami ay manginginain naman sa bahay nila Boss Prime. Yun ang aming second home.
Second home. Kala ko second agenda. Second home pala.
Second home. Oo, kasi pag may nakakakita sa amin na bukas kami ng bukas ng mga rep dun, sabi, uy, grabe, parang mga bahay niyo na to. Talagang binubuksan niyo na yung rep, di man lang kayo nagpapaalam.
Tsaka pantry.
Tsaka ang pantry. At tsaka nag-uuwi kami mga pagkain, baka di lang nila alam.
Tignan mo, mukha ko emo.
<laughs> Ganda. Ganda ko nga eh.
Because tonight,
Kakampi ko ang araw. Kakampi ko yan.
kaaway ko ang ulan. <laughs> Kaaway ko ang ulan. Huwag ka nang umulan. Okay na sa akin yung maaraw.
Maganda palang mag-vlog sa iPad tenth gen two five six fully paid
Yeah. Bigat lang. Fully paid.
ng credit card ng iba.
Ng credit.
Pupunta kami ngayon kila Boss Prime. Nang hindi nila alam.
Padre!
Kasi hindi nila kami nare-replyan eh. So, feeling ko it's a yes na magpunta kami. Kaya di, di sila nagre-reply. Grabe naman sa araw. Nasa gas station tayo muna. Dahil wala na kaming gas. Buti nga nakakaandar pa kami kahit wala kaming gas eh. Sana kilala.
Minahal.
Huwag ka magbubukas ah.
Mama.
Yes po. Pinapaalagaan niya like yung aso. Parang binibigay niya yung aso niya. Bakit niya binibigay yung aso niya? Hindi talaga kami nag-aalaga ng dog. Tayo marun- di kami marunong mag-alaga ng dog. May dog kami before. Tapos, par ano din, parang pina-adopt din namin. Kasi hindi namin kayang alagaan. Nakakahabag talaga ng puso pag ganun. O ako lang, love. Legit ba yung mga ganun? Ang dami ko na kasi nakakausap na ganun.
Hindi naman totoo yun eh.
Yung laging nawawala ng pamasahe.
Laging walang pamasahe.
Ba't kasi kayo umaalis nang wala kayong pera?
Tsaka pare, pare-pareha sila.
<laughs> Now you tell me!
Ito pala yung tourist spot dito.
Guys, so, ano tayo sa ano, Laguna? <laughs> Ang ganda naman ng falls. Parang ang sarap maligo.
Ako lang ba?
Nakikita niyo yung mga bahay na yan, guys. Yan. Ako lang ba na parang gusto ko din tumira sa ganyan, no? Yung barong-barong. Yung ano, yung parang ang cute. Kasi pag may nakikita talaga akong ibang bahay, ini-imagine ko, what if ako yung nakatira doon? Tapos iniisip ko yung coziness ng bahay. Yung parang maliit lang yung kwarto, tapos doon ako mag, ano, ma- mag-i-stay, ganyan. Ewan ko. Like, gusto kong tumira sa ganyan, no. Ano bang tawag sa, mali ba yung sasabihin kong squatter yan? Love? Yung ganyan, no. Tapos tatambay din ako ng ganyan, no, yung mga bagets. Ah, panis. Gusto ko yan. Kasi alam mo, yung mga nakikita kong mga ganyang bahay sa Navotas, mga naka-aircon pa. O, di ba?
Eh, paano mga naka-ano yun? Mga naka-jumper?
Eh, yun nga eh, parang ang comfy ng ba- buhay nila. <laughs> Hindi sila nagbabayad ng buong kuryente. Maliit lang yung kwarto mo, tapos meron kang aircon. Tingnan mo yun, guys. O, di ba? Nakakapagpagawa pa sila ng bahay. Cute.
Gusto ko yun. Gusto ko matry tumira sa ganyan. Yung parang bawal kang magtalon-talon. Kasi pangarap ko talaga yun eh. Tumira ako sa ganun, sa barong-barong. Yan, pag nakikita ko yung sa Navotas, sa may Malabon, yun.
Yung sa may ano, sa may mountain, ano yan?
Mountain Province.
Hindi, Bobo.
<laughs>
Smoky Mountain, di ba? Yung sa may, ano, sa may, yung lagi mong gusto, oo, gusto mong dinadaanan.
Saan yun? Ay, dun sa may, ano, C five. C three. C three, C five. Tsaka yun dun sa may Malabon, yung sa may Papa C four, di ba? Yung parang isa lang silang community doon. Tapos every time na may mag-birthday, nandoon sila sa labas. Sa may kalsada, pag may patay, sunod-sunod yun, birthday, patay, binyag, doon.
Pati yung may pata, pag may patay.
Parang gusto ko yun matry. Ako lang ba o pick me girl lang ako?
Pick me girl ka lang.
Comment down below. <laughs> Okay guys, we're here at ano, Danilo's, ano yun?
Crib.
Crib. <laughs> Ganda. This is Millie. Meet Millie. That's our car. That's her car pala.
Hello guys. Ay, napakaangas ko talaga.
Grabe talaga ang araw sa akin.
Your, ano, the sun is blessing you.
Look niya ang mga puppies.
Kumain na naman, sige.
Nagpapakaplantita siya. Ito yung sinasabi mo.
Ayan, dali lang alagaan. Yan, mabilis alagaan.
Yung pandilig-dilig lang.
No. Kuha ko dyan mamaya. Puputulin ko lang yun, ante, yung ano niya.
Dito na tayo sa aming second home. Wala ang mga may-ari ng bahay. Hello! Tingnan niyo, may cats din sila dito eh. This is, anong pangalan nito? Anong pangalan mo? Pangalan niya ata ay Billy. Charot. Titingnan natin kung anong pwede nating makain sa bahay na to. So here, may pusit.
Wow!
Pork. Tingnan natin ang pantry.
Ayan, buhawi ang bahay niyan.
Ano pwede natin kunin dito?
Sana sa bundok na kasi yun eh.
Wala. Tingnan natin yung ref nila mamaya kung anong drinks ang meron. Let's get a royal. Katambay lang po pa.
Tingnan mo ko, tingnan mo, tingnan mo.
Ito yung mga hindi ko nagagawa sa page ko. Hmm, ang pakit.
Mm.
Eh,
Bless nyo naman.
nung tumawag kayo na nasa K F C lang kami pinakain na namin si Akda.
Pasok. Pasok kayo, Kuya Boss.
Oh, gun, oh. Ang payat ko. Bili kami ng panty mo.
Ate, dito ka.
Uy, kumain na kayo?
Magay ka sa vlog ko. <laughs>
May puset, merong meatballs,
Kumain na kayo? Hindi pa. May
Ito, te.
tsaka maha.
maha dito. Kuha ko sa'yo. Ang sarap.
Kaya, ganun ko sa, ay, nagbablog ka pala.
Sa YouTube. Mag-YouTuber na lang ako.
Oh, malakas ang YouTube. Ang liit na kinikita sa Facebook.
Ito nga pala yung papa ko.
Mahilig ka sa maha?
Ako si Papa Cologne.
Second pa.
Ito, kakago, kakaano.
Ito yung ate namin. <laughs> Panganay namin.
Hello.
Hmm.
Kasi may ilaw?
Yeah. Lama ka. Hindi, okay na pala. Ito ma. Yan. Ay, kala ko magdi-Dear Joe tayo. Ano pala to?
Coffee project. Coffee project.
Ay, may kanin. Gusto ko mag-rice.
Ayun lang. Kain sana.
Wala sila?
Ito ka nagsabi. Oo. Dati hindi naman ganun eh.
Bilyar, grabe ka. Ang init dito sa Coffee Project sa ano. Saan to, boss?
Yung mga taga Navotas kaya, nagrereklamo
River Drive.
Sa River Drive.
sa N one. Ano ba issue doon?
Napakainit. Walang aircon.
Hindi, sa Bulacan. Promise po. Gusto mo umorder ng ice, ano lang? Wala pa.
Hindi, inumin mo. Hindi na wala. Pag mahirap kasi masyado magpakabigo. Uh, ano eh, yabangan mo ako like.
Uwi na kami. Nakapag, ano na kami, gala. Ito, ibababad ko to for five minutes. Maganda pala mag-vlog dito sa iPad tenth gen na to.
Kaya nga eh.
Pero, yung ilaw, siguro, tas ang bigat niya, parang, pero kere lang. Papatong-patong ko na lang yung iPad ko kahit saan. Kaso, lagi siyang tumutumba. Baka sa susunod, kumukurap-kurap na din tong iPad na to. Katulad ng iPhone ko. Yung phone ko naman, twelve Pro yon. Nagkurap-kurap na siya dahil lagi din siya bumabagsak. Siguro hindi lang ako maingat. This is Calix. This is my bunso.
Kuya,
Usually, yung peeling serum, binababad ko siya ng more than five minutes. Pero ngayon, parang masakit yung face ko. Kaya kalalagay ko lang. Binanlawan ko na.
May binili ako sa TikTok. Holder siya. Kasi nga, di ba, lagi nga bumabagsak yung phone ko kapag nagtatry-try ako mag-video-video. So, bumili na ako nito. Kasi nung nakaraan, super hype nito. Sobrang mahal. You know, pero ngayon, nabili ko lang siya ng ano, one hundred seventy-five. Di pa ako nagbayad. Ginamit kay GCash ni Laika. Oh, kailangan ko magtanggal ng case or asan yung ma- may magnet to eh.
Mm-hmm.
Baka kailangan yung magnet nito. Guys, so nandito na tayo ngayon sa room natin para tayo ay matulog na. Guys, na-try ko na yung binili ko sa TikTok. Kaso kailangan ko pang tanggalin yung case ko bago ako makapag-dikit. Hmm. Thank you for watching, guys! Bye! See you in my next vlog!
She don't really to throw you out.